Hi guys! Ayan, samahan niyo ako mag-celebrate ng Mother's Day! At dahil Mother's Day ngayon, ayan, magluluto tayo ng ating hapunan. So, syempre, yan naman ang lagi nating ginagawa every day. Nagyaya niya si Mr. na magsangyup daw kami. Wow, sangyup! Ididate niya kami sa sangyup kasi alam niya na favorite ko talaga kumain sa sangyup kasi hindi talaga kami kumakain dyan. As in, kung if ever first time talaga namin makakain sa sangyup. Pero hindi ko alam bakit yung time na yun is wala talaga ako sa mood. Kasi nga siguro dahil masama yung pakiramdam ko noon, wala akong panlasa. So parang sabi ko parang ayoko. Kung kailan nga, sabi ko nga kung kailan naman nagyaya siya, saka naman yung wala ako sa mood na kumain sa sangyup. Sabi ko pagkakataon na sana yan kasi alam ko nag half price din sila noon. Kaya pagkakataon na sana. Nagluto na lang ako sa bahay ng okoy, tapos ang dami kasi namin natirang kanin din. Kaya ayan, ginawa ko, sinangag ko na lang siya. Saka dami naming hugasin. Kaya sabi ko talagang hindi, sa susunod na lang tayo kumain. Kasi marami pa naman pagkakataon. Sana nga lang talaga half price pa rin yung <laughs> presyo niya. Kasi nakakahinayang talaga. Sa panahon ngayon, kailangan nating magtipid. Hindi tayo pwedeng gastos ng gastos. Kaya ayan, sa bahay na lang muna. Saka mas safe pa pagka sa bahay lang muna magse-celebrate, hindi mo nagagala. And then, lalo't may newborn kami, hindi kami basta-basta pwedeng gala lang ng gala. So ayun, siguro nakita ni Mr. na nasusunog na yung niluluto ko, <laughs> kaya ayun, tinignan niya. At saka napakadami ko ring labahin nung araw na yon, kaya talagang kailangan matapos ko yung mga gawain ko. Alam mo naman, pagka isa kang OFW, isa kang ina, trabaho sa maghapon, tapos pag uwi mo sa bahay, kailangan mo pa magluto, mag-asikaso, maglalaba. And yun nga, meron din kaming newborn, tapos may dalawa pa kaming makulit. Pero yun nga, wala namang mahirap sa kapag kayo mag-asawa ay nagtutulungan sa gawaing bahay. So habang ako ay nagluluto, tapos sinasabayan ko na rin ng laban yan. And then si Mr. siya, yan, siya ang magsasampay, tapos siya din ang tumitingin sa mga bata, lalo na kay baby. So yan, si kuya, wala nang ginawa kung hindi mag-drawing-drawing lang. Buti nga, hindi nga yan umiiyak si baby kasi pagka umiyak yan, naku, napakahirap. So ayan, ganyan kami mag-celebrate ng <laughs> Mother's Day. Hindi mo na kailangan lumabas pa para mag-celebrate. Okay na sa akin kung tutuusin lang na ma-greet lang nila ako ng Mother's Day. O, diba? So, happy Mother's Day sa lahat ng mga moms dyan. Be strong!